Good day, mga Chang! Another day, another vlog! For today's video nga po pala ay itong pinagpapaliguan namin ay late upload na po dahil ito po ay nung June 2024 pa. Bali ilang buwan na rin po ang nakalipas. Dahil ito pong video na ito ay in-upload ko lang po sa Reels nung nagre-Reels pa po ako. Bali dahil po tinuloy ko po ulit yung pag-upload ko sa YouTube ay nahanap ko po siya sa gallery at hindi pa nga po siya nai-erase. At ayan po, i-upload ko po, sayang naman po yung kagandahan ng lugar na ito. At para din po makita ninyo kung anong itsura ng Pinlac Falls at sa hindi pa po nakakarating dito or hindi pa po nakikita itong lugar na ito. Sobrang ganda po talaga. At ito po ay sa Infanta, Quezon dahil syempre taga Quezon po ako. Ay, iyan, nagmotor lang din po kami pagpunta dito at nagbaon na rin po kami ng kaunting pagkain. At ang tubig po dito ay talaga pong sobrang lamig, as in para pong may yelo. Hindi nga po ako agad nakatubog or nakababa sa tubig dahil po talagang sobrang sobrang lamig ng tubig. Ayan, at ang entrance fee po dito is 50 pesos po. Ang bata po ay walang bayad. Bali po, may bayad din po yung mga cottage or yun pong mga kubo. Kaso nga lang po, hindi na po kami nagkuha ng kubo dahil para po mas makatipid kami. Pero sabi po nung ate, dahil napakaaga pa po naming nakapunta, mga ano na po ito eh, 8 a.m. pa lang po ay andito na kami, wala pa pong katao-tao. Kumbaga po naman ay kami po ay first customer na ngayong araw na ito or sa araw na iyan na nagpunta kami. At sabi nga po nung nagbabantay ay kahit saan daw pong kubo kami pumesto ay pumwesto na daw po kami at wala nga daw pong bayad. Gamitin na daw po muna namin habang wala pang mga tao. At ayan, sobrang thank you po dahil talaga pong sobrang nakatipid kami. At ayan po, papakita ko po lang sa inyo yung kagandahan nitong Pinlac Falls. At dito nga lang po yan. At malapit, kung malapit din po kayo, kung nandito po kayo sa Manila, pwedeng pwede nyo pong puntahan itong Pinlac Falls. Lalo na po kung may sasakyan kayo, may motor, ganyan. Maano po nyo yan, madadaanan nyo po.
Lalo na po kung sa Magsaysay kayo dadaan. Ayan, at i-Google Map nyo na lang po para po mas mabilis nyo pong mahanap itong Pinlac Falls. Baka hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe po sa ating small YouTube channel para po palagi tayong updated sa ating mga bagong videos or bagong uploads. Bali po, malaking tulong na rin po ito sa ating channel para po ma-reach na natin yung ating inaasam-asam na 4,000 watch hour. Ngayon pa lang po ay ako'y nagpapasalamat na sa inyo. Thank you so much po sa walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga ina-upload. At sana po ay tuloy-tuloy pa rin ang pagsuporta ninyo. Bali, kung sakali naman po na hindi kayo makapagbaon ng pagkain, meron naman po ditong tindahan at marami po silang paninda dito. Meron din po sila ditong tindang kanin at saka ulam. At pwede rin po kayong dito kumain. Ayan. Mas tipid nga lang po kapag kayo ay nagbaon. Kumbaga, syempre po pag dito ay mas mahal na po. Ayan. At ang kagandahan lang po dito ay talaga pong fresh na fresh at nature na nature. Sobrang sarap po ng feeling na makarating dito dahil tanggal at talaga ang ano ninyo, tanggal talaga ang inyong mga problema kahit saglit lang po.
At dahil unang punta pa lang po namin dito or first time pa lang namin nakarating dito, for sure at talaga pong nakasulat yan sa aming bucket list na babalik at babalik kami dito. At marami pa po kaming ibang pupuntahan sa Quezon. At yun po ay mga budget lang. Talaga pong kung may entrance man is 10 pesos lang, 20, 50, wala pa pong 100. Para po mas marami tayong masave na pera. Ayan, at hindi naman po tayo rich kid. Talagang kailangan nating mag-budget. Ayan. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Babu!